Nagpapasalamat ko kay Lord, syempre itong uh, ngayon, uh, Bible study natin, tuloy-tuloy, saka yung uh, channel natin, yung community natin is talagang uh, tuloy-tuloy ano, at saka buhay na buhay. So salamat po sa mga viewers.
Kahit saan sila napunta, kung sino naman kasama nila, wag plastikan ng samahan nila. Yun lang gusto ko minamana sa kanila. Kasi hindi ko kaya ang plastikan ng kasamahan eh.
Siguro ano, yung ayaw kong ipamana yung naging broken family kasi kami, 'di ba? Yung papa ko, iniwan kami, naghamanap ng iba. So kung magkakaanak man ako, ayaw kong mamana yung ginawa niya na gawin ko pa sa magiging, halimbawa ako sa akin.
Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo.
Muli po natin awitin, Ikaw ang tunay na Diyos.
Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo.
Ang isang uh, boteng uh, pabango ay ma mapababaho sa isang patay na langaw. Ang uh, ang bahagyang kamangmangan ay nakakasira sa karunungan at karangalan. Ang matalino'y inaakay ng uh, kanyang isipan tungo sa kabutihan, ngunit ang uh, mangmang ay hinihila ng kanyang damdamin tungo sa kasamahan.
Maging sa paglalakad ng mangmang ay nahalata ang kanyang kahangalan. Nakikilala ng lahat na siya ay mangmang. Kung ang pinuno mo'y magalit sa iyo, huwag kang magbibitiw sa iyong tungkulin, sapagkat maging ang malaking pagkakamali ay mapapatawad kung ikaw ay magiging mahinahon.
Nag-focus siya sa chapter na ito sa obserbasyon niya sa karunungan at sa kamangmangan, yung epekto ng kamangmangan, epekto rin ng karunungan, at mga ibang obserbasyon niya sa buhay. Diyan po sa inyong binasa, saan kayo dyan medyo agree? Saan kayo medyo nakaka-relate, nagre-reflect, o nag-agree na tama yon?
Ang mangmang ay walang tigil sa pagyayabang. Ah, related to sa buhay ko eh. Yung ang pagbibisyo ay kamangmangan. Kapag ikaw ay nasa impluwensya ng bisyo, feeling mo napakatalino mo. Feeling mo lahat ng bagay dito sa mundo alam mo. At wala kang, wala kang pinapakinggang tao dahil feeling mo sa sarili mo, tama ka. Ganon ang impluwensya ng nasa taong nasa droga.
Kaya ang sabi ko sa anak ko, huwag mong sundan ang mga bisyo na aking nagawa dahil iyon ay napakalaking kasalanan sa ating Panginoon. At sabi ko, mahalin mo ang mga tao na nakapaligid sa iyo at huwag ka magpakamangmang. Ay sana, yun lang po ang ano ko, sana sa mga nandirito, kung ano man yung pinagdaanan ko sa buhay, wala, wala sa inyo maliligaw sa darating ng panahon. Dahil bata pa kayo at marami pang mangyayari sa inyong mga buhay. At huwag niyong subukin talaga. Huwag niyong subukin, masisira ang buhay niyo.
Verse six, ang mga mangmang ay inilalagay sa mataas na tungkulin. Um, parang na-realize ko po dito sa mga binasa natin na ano, ang tunay na matalino pala yung alam yung tama. Alam niya yung tama sa mali. Kasi katulad nung pinsan ni ano, Doc Lab, matalino siya eh, tinuruan ka niya eh. Katulad ni dito yung isa, marunong magpamo ng ahas, pero kung hindi mo naman gagamitin sa tama ay wala ring kwenta. Parang mangmang ka din. Di ang nangyari, ikaw yung tinuruan niya pero ikaw yung tunay na matalino ngayon kasi ngayon alam mo yung tama. O alam mo yung tama bro, ikaw yung ano, ikaw yung tunay na matalino, siya yung mangmang. So yun yung parang ano ko dito sa nabasa natin na ang tunay na matalino pala ay alam yung tama at yung mali.
Ang nag-uumang ng bitag ay siya ring nahuhuli roon. Yung parang bagang ano, kung ano yung itinanim mo, siya yung aanihin mo. Diba? Parang ganun yung ibig sabihin sa akin. Yung kung ano yung itinanim mo sa kapwa mo, yun yung aanihin mo. Kasi halimbawa, gumawa ka ng masama, babalik sa'yo yun. Di ba?
May kabaliktaran din siya. Pag nagtanim ka ng
Oo. Kabutihan, aanihin mo yung kabutihan. Kaya ito yung magandang para sa akin kasi yung kung ano yung itinanim mo, halimbawa sa mga anak mo, aanihin mo. Kung pinabayaan mo siya, pababayaan ka na niya paglaki niya. Di ka alagaan, di ka pag ano, pag nagkasakit ka, walang wala kang karamay kung pinabayaan mo sila. So ganun po yung sa akin, yung pag nag-umang ka ng ng bitag ay ikaw rin yung mahuhuli. Ah, ang nag-uumang ng bitag ay siya ring nahuhuli roon. Kaya kumbaga balik lang po yun yung gustong sabihin dito sa pagkakaano sa akin.
Yung nakita ko rito yung number four, yung kung ang pinuno mo'y magalit sa iyo, huwag kang magbibita, magbibitiw sa iyong tungkulin. Ah, normal sa tao kasi nangyayari ito minsan eh. Eh, sa sarili ko nangyari ito na yung bang parang di mo matanggap, na parang na, naapakan ka. Pero after nyan, na, pag ginawa mo na gagawa ka ng hakbang na susundin mo yung emotion mo na biglaan, ay ma-realize mo later on na kung pinalipas mo siya, <laughs> sana hindi nangyaring ganito. So, magandang reminder siya na ah, habaan ang ano eh, parang sinasabi dito yung, yung Uh, magpapatawad kung ikaw ay magiging mahinahon. So, siguro normal naman siguro na nadadaan sa usapan, uh, mi, uh, nire-remind tayo dito na maging mahinahon lang. Kung, kung mali, di humingi ng sorry, di ba? Uh, siguro mapapatawad eh.
Intindihin din.
Intindihin, oo.
Kailangan pasensyahan.
Oo. So yun po ang ano ko, yung number four.
Ang nagpuputol ng troso ay nanganganib na magad-, madaganan ni, niyon. Ay, ibig sabihin po talagang ano, eh, kung ano yung ginawa nating masama sa ating kapwa, ay babalik din sa atin kung ano. Eh, siguro ito, yun yung pinaka pinu-, pinupunto rito. Kasi ano eh, uh, masayang pin-, masay-, masayang pinuputol yung puno eh. <laughs> Siyempre, pag hindi mo nailagan, eh, ma-
Ito number ten yan. Ang palako ay pumupurol kapag hindi hinahasa. Ang mahusay na plano at nakakat-, nakakatulong ng, uh, nakakatulong ng mapalaki at pagtatagumpayan. Ito, ito po ay hina-, hinalintulad sa buhay ng tao, no? Kasi kahit gaano ka kahusay, kahit gaano ka katalino, marunong, kung wala kang ginagawa, nandyan ka lang, nakaupo ka na wala kang ginagawa sa buhay mo, ay wala pong nangyayari na hindi mo mapagtatagumpayan yung mga lahat ng uh, gusto mo sa buhay.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kailangan mo dito magsipag, makisama sa kapwa.
Tama.
Eto, tulad din nito, kailangan mo rin na magdasal para sa ganun ay lahat ng gusto mo ay makamtan mo.
Yes.
Yun lang po, Pas.
Yan lang. Ang isang boteng pabango ay mapababaho ng isang patay na langaw. Dito ay ano, ah, nags, ah, itong patay na langaw nag, nagsisymbolize to ng ano, parang ah, pagkakamali natin. Tapos yung isang boteng pabango, yan yung ano, yung parang inipon natin na ina, nagaan na ano, oo, na kumbaga pagkakakilanlan sa atin, 'di ba?
Inalagaan.
Tapos sa uh, syempre, oo, ah, pwede siyang masira sa isang ano lang, isang pagkakamali lang.
Kaya masira lang.
Yung ah, real talk to kasi yung ah, ga- kahit na ano pag natapos mo, professional ka, abogado, doktor, pag may nagawa ka isang pagkakamali, ah, yung kredibilidad mo, mahirap nang maibalik yun. Damage ka na doon.
Na-damage yung buong pagkatao ko. Nung makita nila akong vlogger na ako, sabi nila, ay talaga nagbago ka na. Oh, namimigay ka ng pabahay, namimigay ka ng, ha? Doktor na pati ako. Kung di dahil sa Kalingap, hindi ako maging doktor. So, thank you so much talaga. Kalingap Rab, Kuya Bal at Ate Edna. Yan.
Hindi natin maiiwasan yun. Nakakatakot daw po yun, ha? Nag-build ka ng reputation, yung binabanggit sa verse one. Pero yun yung binabanggit ko kanina, maliit na pagkakamali, may malaking epekto.
May maliit din na kaalaman, may pwede rin siya maging magandang epekto. Pero paano kung yung rep- reputasyon mo ng twenty years, ten years, thirty years, biglang isang, isang pagkakamali, isang tikim, isang subok, isang relasyon na hindi mo dapat gawin, ginawa mo.
Isang tikim lang. Lahat ng mga artista, mga pati lahat ng mga sikat na kilala ko, wala nang tiwala sa akin.
Yeah. Yeah.
Dahil baliw na ako ang tingin.
Pero ngayon,
Ngayon, na laki tiwala nila sa akin dahil nakapagpabahay ako, naging
yun. So, so pwede rin pala i-build up ulit yung buhay mula sa pagkakalugmok. Pwede mo unti-unting i-build up ulit para ma- yung bago naman na reputation na maganda.
bawi. Sila mga direktor ko nga kay
Ang, ang ipinapakita dito sa kwento ni Doctor Love, napakaganda eh, na hindi lahat ng uh, lum- nalugmok ang buhay, wala nang pagbabago. Uh, ito, nabuo siya muli, no? At ang pagbuo ni Doc, nagbunga. Ano ang bunga ni Doc dito? Tumutulong siya sa mga nangangailangan. Uh, uh, tumutulong si Doc sa mga, di ba? <laughs> Hindi, maganda to. Ako, tinitingnan ko yung ano ni Doc. Uh, talagang totoo naman. Galing siya sa ano, pero ano eh, uh, nabuo niyang muli. Tapos nabawi niya yung taong nanlait sa kanya dati na hinamak siya na basura ka na, wala nang pag-asa. Ngayon, ayan. So isang magandang halimbawa si Doctor Love sa atin na hindi po pwedeng si Doctor Love nga nakaahon eh. Tayo pa kaya na hindi tayo nalugmok. So, Doc, salamat. Oh.
Ah, sa totoo lang, yung yung unang-una talagang <laughs> unang-una talagang magpapadepress sa'yo kapag ikaw ay nasa bisyo na, lalo kang magiging baliw. Pamilya mo hindi ka nakilala. Pamilya mo wala nang tiwala sa'yo. Pamilya mo, takot sila sa'yo. Takot kasi baka, baka turuan ko sila. At isang kapatid, labindalawa kami magkapatid ah. Isang kapatid lang ang tumanggap sa akin, yung sinundan ko. Lahat tinik-, tinakwil ako. At uh, takot sila sa akin at ayaw nilang ma... Kasi tingin nila wala na akong kwenta, naaway ko na sila. Kasi perfect. Oh, feeling ko sa sarili ko, magaling ako, perfecto ako. Pero salamat doon sa isang kapatid ko na tumanggap sa akin at nag-, nagdadasal talaga na sana magbago ako.